Tiniyak ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez na ang House of Representatives ay mananatiling nakapokus sa tunay na mandato nito na tiyakin na ang bawat piso ng mamamayang Pilipino ay magagastos ng tama at magsisilbi ng may integridad. Ang pahayag ay kasunod ng naging pahayag ni Senator Chiz Escudero na maikukonsidera na ng Blue Ribbon hearings ay bahagi ng kanyang legasiya. Subalit, hindi makatarungan na tawagin na accomplishment habang sila nakadepende sa mga walang basihan na paratang.
Maski na papano, sa ilalim po ng aking panunungkulan at sa pangunguna ni Congressman Rodante Marcoleta, may ilang bagay po tayong nakamit at nagawa. Nakapagsalita na ng buong buo kaninang umaga si Congressman Toby Tiangco at nabanggit lahat ng nais niyang sabihin hindi nasabi sa kabilang kamara. Nasabi na rin po, Ginoong Pangulo, ang the name that cannot be mentioned, ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez at Congressman Zaldy Co sa pamamagitan ng paghihiring kanina pong hapon. And as a final act earlier, Mr. President, I signed upon the request of Congressman Marcoleta the contempt order of Assistant District Engineer Bryce Hernandez, putting him under detention already here in the Senate. Mr. President.
Binigyang diin ni Romualdez na ang pagdinig ay kaunti lamang ang katotohanan at mas higit ang political attack na kahit ang mga alegasyon ay nanggaling sa questionableng pinanggalingan. Malinaw umano na ang mga pagdinig na ito ay ginamit hindi para sa katotohanan kundi para sa paninira. Ang masama, ang mga akusasyon ay nagmula sa mga kontratista mismo na kasalukuyang sumasailalim sa investigasyon at umamin ng responsibilidad sa mga ghost project.
Of DPWH Quezon Second Deo. Karamihan sa mga kawani ng DPWH na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least 25%. Si Cong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan.
Ang tunay na pananagutan umano ay nakabatay sa katotohanan at hindi sa patutsada. Ang sabi-sabi umano ay hindi ebidensya at ang paninira ay hindi kailanman magiging hustisya. Felix Tambongko, The Observer News, DWRB 103.9 News FM. Ikaw ang una.